Yo, what's up mga kagrasa? At may lakad tayo ngayon papuntang Batangas. Yan. First time namin magpunta ng Batangas mga kagrasa. So ang kasama ko pala ngayon, si Jumong. Pre, first time mo rin ba pumunta ng Batangas?
Hindi pre, pangatlo na ngayon.
Doon?
Oo.
Ay mga kagrasa, no, pangatlo na pala.
Campanalig.
So ako lang pala yung first time dito.
Oo.
Yan. Bali mga kagrasa, kasama natin si Kapanalig. Yan. Kung ako yung inyong tatanungin, kasama natin si Kapanalig doon sa Campanalig. Yan. Doon sa Calaca. Yan. Punta tayo ngayon ng Calaca mga kagrasa. At doon tayo gagawa ng kamunduhan <laughs> ng mga kalokohan. Yan mga kagrasa. So magbabakasyon muna tayo doon dahil nga sulitin na natin yung bakasyon dahil wala pa tayong pasok. Yan, hanggang ngayon wala pa tayong pasok mga kagrasa. Yan, abangan nyo mga kagrasa, kasabay nga pala namin si Kapanalig papunta doon. Yan, kasabay ko si Paring Jumong, si Kapanalig, pabiyahe doon sa Calaca. Yan, balita ako malamig daw doon kaya pinagdadala kami ng jacket ni Kapanalig. Yan, so may dala akong jacket ngayon papunta doon. So malamig daw. Yan, anyway mga kagrasa, no, puntahan natin si Kapanalig and naghihintay na yata siya doon. And then alis na tayo papuntang Calaca. Let's go. So mga kagrasa, no, palabas na kami ni Kabisdak. Papunta na kami doon sa Champaka, sa bahay ni Kapanalig. So yan, nadidinig din pala. Meron nga pala tayo, nagkakausap pala kami ni Kabisdak dito sa headphone.
Oo.
Yan. Yan. Bago umalis mga kagrasa, no, muntik pa kami hindi makalis. <laughs>
Muntik na sira po anak.
Wow, muntik na sirain yung upuan, no? Naiwan yung ano, akala ko nasa loob ng upuan. Kasi, di ba ano pre, ano,
Oo.
nilagay ko kayo dito yung inumin sa loob.
Kala mo nalagay mo doon.
Yan, sa mga kagrasa, dito na tayo kay Kapanalig dito sa Champaka. Sabi niya kanina, maliligo lang muna siya. Then, hintay na kami dito. Pala mo, ayun, yung motor ni Kapanaligs.
Yan mo doon yan.
Yung mga kagrasa, ito yung motor ni Kapanalig. Parehas kami motor ni Kapanalig, yung mga kagrasa.
Yeah. Oo.
Pre, kape tayo, no?
Ha?
Kape.
Oo.
Yung mga kagrasa, oh. Yan. Parehas kami ng motor ni Kapanalig. Yan, kambal.
Ganun pa rin pareho eh. Kambal eh.
Yan. Ngayon, si Kapanalig nandito. Hintayin lang natin siya lumabas. Then, let's go na. Proceed na tayo papuntang Batangas. Antayin nyo na lang mga kagrasa. Update ko kayo hanggang mamaya. Pag alis namin. Let's go.
Let's go!
Ito na, kasama na natin si Kapanalig.
Ready na ba kayo? Sa ating Batangas Adventure.
Pupunta na tayo ng Calaca. Campanalig.
Yes, lasing na naman tayo!
<laughs> Pre, selfie tayo muna, pre.
Okay, okay.
Yan, alright. Let's go, let's go.
Anong oras ang ating biyahe?
Yan, alright. Palaka, here we go. <laughs> Let's go.
Alright.
Yan mga kagrasa, oh. Nasa unahan natin si Kapanalig. Yan. Susundan natin siya kasi hindi natin kabisado yung ano, papunta doon sa kanila. Yan, mag-play muna tayo kay Senyor. Let's go. Yan. Hindi ko lang alam kung mabilis magpatakbo si Kapanalig, no? Baka mamaya habulin ko siya. <laughs> No, pre. <laughs> Kasi may kilala ako mabilis, pre, magpatakbo.
Oo.
Si paring JP natin, mabilis magpatakbo.
Oo.
Talagang hinahabol ko yun.
Si Idol, malakas mapatakbo raw yun.
Grabe, ang linaw ng ilaw ni Kapanalig, oh, naka MDL.
Si Idol Jeff, no?
Oo.
Ah, takbo yun.
Naka ano, mini driving light si Kapanalig, kaya ang linaw ng kanyang ano,
Oo.
ng kanyang ilaw. Time check tayo mga kagrasa na 5:54 in the morning. Yan. Paalis na kami dito ng Tanza.
Good morning. Morning mga kagrasa.
Yan. Yan, kung naririnig nyo, may bumubulong sa likod ko. <laughs>
<laughs>
Yan si Kabisdak. Kasama natin ngayon sa pagpunta doon sa Campanalig.
Alright.
Yan. Sana nandun kaya si Kadidith?
Pare Kautol, oh, nandun yun.
Kautol. Yan. Shout out sa inyo, Kadidith, Kautol. Hintayin nyo kami. Manggugulo kami sa inyo. <laughs>
<laughs> Minsan lang to.
Oo, minsan lang kami. Actually, ako, first time ko pumunta ng Calaca.
<laughs> First time.
Yan. Si paring Jumong, si Kabisdak, pang ilan mo na pre?
Pangatlo na ngayon. Pangatlo na ngayon, pre.
Pangatlo, di ba? Ginawang palengke yung ano, pangatlo niya na.
<laughs>
<laughs> Ako first time ko. Kaya naway maging ayos ang aming biyahe mga kagrasa na walang maging aberya sa mga motor namin or sa amin, sa sarili namin. Dito nga wala nagtatrabaho si Kabisdak, no? Wala siyang pasok ngayon.
Bundok at palengke.
At ako, wala din. <laughs>
<laughs> Absent.
Tuloy-tuloy na ang absent natin mga kagrasa. Si tatay, oh.
Minsan lang to, pre, no?
Tatay.
Oo.
Tay! Tay!
Hindi narinig eh.
Batangas! Ayun si tatay, nagta-tricycle ang aga.
Ay, aga no.
Ay, hindi, naghatid ng apo.
Oh, nagati ng
Naghatid ng apo yun doon sa ano, Malabon. Okay. Go!
Ayan. Susundan lang natin si Kapanalig mga kagrasa. Sana hindi tayo maiwan.
<laughs>
Tsaka mabilis yan pre.
Oo.
Si Kapanalig, ayun eh, may agila.
Oo, mabilis yan.
Lumilipad.
Lilipad yan.
<laughs> Ayun, may agila oh. Lumilipad pre. <laughs> Ma-experience ko rin ang kalakha. Ang lamig sa kalakha.
Oo.
Yung mga nagmo-moist, no?
Oo, yung mga moist.
Yung mga nagmo-moist na ano, yung mga dahon. Yan. Mamaya, ay, bukas, siguro bukas, tikman natin yung ano, yung hamog.
Oo, yung hamog bukas.
<laughs> Sasakit kaya tiyan mo doon? No pre, pagka tinikman mo yung hamog.
<laughs> Hamog.
<laughs> Ha?
May hamog dun. Pag umaga.
Kaya nga, nakikita ko sa mga post ni Kapanalig eh.
Naghahamog talaga. Oo.
May hamog eh. Oy. Mamaya, bibilis na tayo. Kasi dito, medyo ano, ganito talaga yung flow ng traffic.
Oo, tama.
Pero ngayon maaga-aga pa. Kaya medyo maluwag. Kaya medyo tuloy-tuloy pa tayo. At may pasok na, no? Kaya medyo matraffic na siguro sa mga bayan-bayan like Cavite.
Oo, meron na. Ah, tama.
Yan, medyo matatraffic na tayo dyan. Kasi tingin ko mag-ano tayo, tatambo.
Oo.
Parañaque. Doon tayo dadaan. Kung nakikita nyo sa aking harapan, ang naka-jacket at naka-bag na black, yan po si Kapanalig. Pag pumupunta kayo doon, pre, anong ano nyo?
Hmm.
Sasakyan?
Ah, gano'n lang kami, pre. Commute lang.
Ah, commute?
Oo. Kasama, minsan nakasama ko si Mare.
Oo. Ha?
Si Mare, kasama ko.
Ah, doon. Tsaka nung binyag ni ano, Kautol.
Hmm. Oo.
Eh, di ba si Kautol sa Lipa?
Pero, oo, sa Lipa.
Oo.
Tapos, tawid kami ng ano, oo.
Sumakay lang kayo.
Tuloy na nga yun eh. <laughs> Tapos binyag.
Ha? Diretso kayo Campanalig.
Oo.
Ah. Eh, lalo ngayon, may bahay na si Kapanalig na malaki, di ba?
Oo.
Ginagawa na.
Di ba si Mare mo nakapunta na dun ah. Ikaw, first time.
So nga eh. Ako hindi pa. First time.
<laughs>
Yan, ayun, ang liwanag oh.
Hindi alam na eh.
Ang liwanag ng ilaw niya. Siya yung magiging ilaw natin.
Oo.
<laughs>
Kitang-kita yung ano, eh, Agila eh.
Nakikita eh, oo. Lumilipad.
Oo.
Shoutout nga pala sa mga Eagles.
Oo, mga eagle.
Ayan. Shoutout sa lahat ng Eagles. Number 1 sila Kagawad Jolo, Kagawad Dustin, Kapitan Solomon, Kagawad Rider.
Mm-hmm.
Yan. Shoutout sa inyo.
Mabuhay.
Mga mabuhay kayo mga Eagles. Yan.
<laughs> Shout out din sa pinsan ko pala.
Alin?
Yung Marines, Eagle din yun eh.
Yun, shout out, shout out.
Clyde Vicente.
Anong pangalan?
Clyde D. Vicente.
Si?
Clyde D. Vicente. Clyde D.
Vicente. Ah, IG.
Oo.
Vicente, yan, shout out. Kapwa Eagles.
Sa ano siya nakaano pre? Sa Taguig.
Laki kasi pre, ano eh. Hindi ko Eagles, Kalapati. <laughs>
Ay,
Kalapati pa ako eh. Sila Eagles na.
Oo nga eh.
Magiging Eagles din tayo balang araw, no?
Oo.
Ibang Aerox yung nasundan ko. <laughs> Buti nakita mo. <laughs> Grabe, naligaw ako sa ibang Aerox. Nalibang.
Yan mga kabisdak. Dito tayo sa bayan, no?
Oo, bayan, bayan na tayo.
Mga konsignasyon ng bayan.
Oo, yan, yan.
Muntik kami naligaw mga kabisdak.
Muntik na, ibang Aerox yung nasundan ko, pre. Buti sinabi mo.
Buti doon ako nakatingin.
Oo, tinakatingin. Wag dyan. Wag mo lulubayan si Kapanalig, ha.
Oo nga eh.
<laughs>
Buti nakatingin ako sa kanya.
Ibang Aerox yung...
Kaya kinalabit kita eh.
<laughs> Kaya nga, may lumikong gano'n, kala ko si Kapanalig. Hindi, may daan din kasi doon.
Oo.
Dito pala dumadaan talaga si Kapanalig. O, di ba? Ang bilis si Kapanalig.
Oo.
Buti na lang kamo. Nakatingin ka sa kanya.
Oo. Kaya kinalabit kita.
Maliligaw na ako. Maghahanap pa na tayo niyan.
Nandito pala niya.
<laughs> Bayan pa lang tayo, nasa Malabon, naligaw na. <laughs> Sinundan ibang Aerox. Ah, dito pala siya dumadaan.
Oo.
<laughs> Grabe. Grabe ba?
Sayang di ko na vlog.
Sayang, hindi nasama yung pagliko ng Aerox. Nakapatay yung ano, nakapatay. Grabe. Kaya mga gasa, no, magpapagas muna tayo. Dahil si Kapanalig ay magpapagas din muna. Ayun siya. Yan, para tuloy-tuloy na yung ating biyahe.
Mm-hmm.
Wala na aberya. Diba? Pagas muna tayo.
Pagkas muna.
Ayun, ayun si Kapanalig nagpapagas, oh. Ayun.
Sir,
Full tank po. Unleaded. Konti lang yan eh.
sir, exact amount lang mo.
100, sige. Baka wala pang 100 kasi yan eh. Baka wala pang 100. Full tank. Yun oh. Umagad-agad. <laughs> Ayan. Kailangan kasi para ano mga kagrasa, no?
Parang malayang biyahe, sir, ah.
Oo, Batangas.
Yun o, puno na. Yung mga kagrasa, no. Para hindi na maaberya yung biyahe natin, maghahanap pa tayo ng gasoline stations. Yan. So, inaabot lang siya na siguro ng mga 80. Yan. 80 pesos mga kagrasa. Yan, sakto 80. Yan. Yan. 81. Teka, check ko yun. Ay, ito pala. Ito pala to. Yan mga kagrasa, no. Puno.
Ang agad.
Full tank. Full tank.
Sir, wala dyan. Dito, sir.
Ayun, wala daw doon. Dito. Dito daw, sabi ni Kuya Attendant. Yun, no. Dito, lilipat si Kapanalig dito mga kagrasa, no. Yan. <clears throat> Full tank na tayo para hindi tayo maabala. Yan. Full tank para hindi maabala.
Tama.
<laughs>
Dire-diretso ang biyahe.
Kaya mga kagrasa, si Kapanalig, papagas muna.
Linis ng motor ko.
Para, ang ganda ng mag-smoke.
Ano may-ari? Ano yan?
Ang ganda ng kulay.
Accessories.
Ang ganda ng kulay. Ba't may ganito?
Hindi ko nga rin alam. Kaya wala.
Umipit.
Accessories na. Kaya kailangan ko kutsilyo.
May kutsilyo ka, kuya, or gunting?
Bo?
May gunting ka dyan?
Kutsilyo ay wala.
Gunting.
Be, may gunting ka dyan? Wala, sir.
Oh, wala.
Bawal kasi mag-stock sa amin dito ng mga ano, mga tali.
Ah. Ay, thank you.
Ano nangyari, sir? Nalagyan ng tali.
Ay, teka. Tanggal na.
Baka matanggal yung gulong, sir. Maputak ko.
May ano ka dyan, pre?
Teka. Alam ko may nail cutter ako dito eh.
Parang makapal yan eh.
Kompleto yata tayo sa gamit. Check natin.
Unti-unti.
Natatanggal.
Parang nung New Year pa ata yan.
Sungkitin mo, pre. Para umangat. Yan. Minsan-minsan kasi delikado yung ganyan eh. Yan. O, unti-unti. Yan. Yan.
Tatlo na yan, sir.
Hinigop eh, no?
Mahaba eh.
Hinigop. Yan. Yan mga grasa, tanggalin lang natin yung tali ng gulong ni Kapanalig. Kumakain siya ng tali. Ayan.
Para iwas aberya na din. Yan, konti na lang.
Thank you po, sir.
Ay, papapasok na pa.
Konti na lang.
Tignan natin.
Ano pre?
Tignan natin, makakaya dito.
Ah, oo.
Thank you po, sir.
Ano ha?
Mahaba, pre.
Konti na lang yan.
Mahaba. Di ano.
Nakausli. Konti na lang. Ayan, oh.
Ano?
Hinigop, eh, no?
May off lang pala po kami ngayon.
Mahaba eh. Mahaba.
Sungkitin mo na.
Kailangan na talaga ng ano to.
Yan. Kakaiba talaga si Kabisdak. Yan. Sayang, sayang hindi niya dala yung ano, yung mga gamit niya.
Ay, wala yung pa kami ng baboy, oh. Saglit lang sana yan.
<laughs> Saglit lang yan, wala eh.
Oo.
<laughs>
Gabi na kasi, kaya ito, matador to eh. Marami nang napatay ito.
Nadali na siya.
Puro baboy.
Haba na pre.
Yan, konti na lang, matatanggal na yan. Yan, tanggal na. Iwan mo dyan.
Saan na yung basura dito?
Let's go!
Tayo pre, oh.
Okay na, meron na. Salamat, salamat. Ano natin ang makina?
Yan, full tank na tayo. Ready na tayo. Papuntang Calaca. Yan, mga kagrasa, no? Alright.
Yan.
Okay, let's go. <clears throat> Yan, mga kagrasa, nandito na tayo sa ano, saan ba to? Port North.
North.
Oh, Port, yan, Zaragoza Gate. North Port. Yan. Yan, stoplight.
Wala tayo dito. Delikado baka mabisak tayo sa gulong.
<laughs> Hindi ka na makikilala.
Oo nga.
<laughs>
Opo. Malayo pa tayo.
Oo, dito pa tayo sa, wala pa tayo sa one port.
Oo.
<laughs>
Ayos yung maliwanag biyahe natin para pakita yung mga view. Gabi pa umiyak na oh.
Uy, wala pa, umiiyak ka na. <laughs> Mga grasa, no, nandito na tayo sa ano, sa Parañaque. Paliko na tayo doon papuntang sa Cavite. Yan, tatagos tayo doon sa Alabang, tapos pa Cavite. Bacoor, Imus, papunta yung Batangas. Pero pagdating ng ano, mga kagrasa, hindi ko na alam eh. Pagdating doon sa Batangas, kasi may shortcut na dinadaanan si Kapanalig. May shortcut siya dinadaanan doon sa papuntang Calaca. Yun. Siguro alam na nung ibang mga subscribers niya na yung dinadaanan niya doon.
Oo, kapag na.
No?
Kabisado na yun.
Oo.
Shortcut. Pati yung pauwi, pre, may shortcut.
Ako hindi ko alam. Meron din siya pa uwi.
Oo. Doon dadaan kila Daddy Ons.
Ah, doon.
Mm.
Yun, iwas daw yun sa truck, sabi ni Kapanalig.
Oo.
Kasi totoo nga naman, mas maganda na umiwas sa truck.
Oo.
Kaysa may pagsapalaran ka sa mga truck dyan sa Cavite, sa Batangas, yan. Yun. Time check tayo mga kagrasa, mag-iisang oras na tayong bumabiyahe at nandito na tayo sa may Coastal Mall. Ah, Coastal. Yan.
Lapit na to ng PITX.
Parañaque. Oo.
Pa-PITX na to, pre, no?
Oo, yan. Hindi, Coastal to. Ang Cavite na to doon.
Ano, PITX dito.
Oo. Doon PITX. Yan mga kagrasa, no? Dito na tayo sa may SM Sucat. Parañaque. Yan sila pa rin si Kapanalig. Yan.
Kaya,
Medyo tuloy-tuloy ang biyahe natin.
parang malamig na dito, kaya.
Medyo na. Medyo lumalamig na. Yan.
Ha?
<laughs> Oo.
Ikaw yung ano, tingnan mo yung ihip ng hangin, ang malamig.
Eh, dito pa lang tayo ha.
Oo.
Lalo doon. Oo, malamig na nga oh.
Malamig eh.
Ramdam ko na yung hangin. Hangin ng December. Yan.
Mahamog pa lang to dito. <laughs> Lalo na doon.
<laughs> Ayan. Mga kagrasa, medyo mabilis na rin yung biyahe natin. Mag-aalas 7 na, so malapit na tayo magkalahati sa biyahe natin. Nakakaisang oras na tayo bumabiyahe. Mabilisan na kasi dito ang biyahe, yung takbuhan. Ayan si Kapanalig, kung nakikita nyo mga kagrasa, siya pa din naman ang sinusundan natin at wala nang ibang Aerox na sinusundan. <laughs> Hindi pa tayo naliligaw.
Di ka tulad kanina.
Kanina kasi naligaw eh. Ngayon siya pa rin naman. Natandaan ko na. <laughs> Kanina ibang Aerox, kulay itim, no? Kulay itim yung sinundan natin kanina.
Oo. Yung sinundan mo eh.
Grabe. Grabe!
Buti doon ako nakatitig.
<laughs>
<laughs> Sinapit kita.
Kaya medyo mabilis na. Ang lakas na ng hangin. Ramdam ko na ang hangin. Kasi walang traffic dito. Wow.
Oo.
Ito yung C5, ano, extension ba tawag dito? Ayan.
Maluwag na dito eh.
Nasa Parañaque magsisimula, papuntang Alabang. Ayan. Ito pala yung sinasabi ni Kapanalig. Kesa dumaan ka ng Tambo Parañaque, dito ka dumaan para mabilis. Kasi doon ka rin tatagos. Ito rin yung tatagusan mo. Ayan o, palabas ng Alabang. Pa Cavite. Ay, oo, tama. Mabilis nga dito kaysa doon. Traffic doon.